Hello guys, may ampalaya na naman tayo. Better better na naman si ate. Ayan, ang sarap nito. Fresh na fresh guys. Tingnan mo, nagkitam-kintab pa. Ay, sarap na naman. Katapat na naman ito ng itlog. Sa breakfast na naman natin ito, mag-ampalaya naman na tayo. Kakain na naman si ate ng ampalaya. Bitter na naman, madagdagan ng aking pagkapait. Charot! <laughs> Ayan guys, thank you sa nagbigay. Shout out sa nagbigay. Thank you sa ampalaya. Dapat may barter ito ng ulo ng isda. Nakalimutan. So sorry na lang, next time na lang. <laughs> Thank you. Thank you, thank you sa ayuda ng ampalaya. Sarap guys, talagang kumikintab-kintab siya from garden, fresh na fresh. Thank you sa nagbigay. Thank you for watching guys.